Hi people, good morning sa inyong lahat. No? Good morning sa ating lahat, mga people. Kumusta? Kumusta mos? Ito ngayon, ito, kagabi ito, dala-dala ko dito. So, kahapon, naglaga ako ng combination na tatlo. Radya kayo, sinukuan, at luyang dilaw, at luyang yung violet. Ngayon, nilaga ko, people. Tapos ako mismo nagtry. No, tinesting ko kasi kahapon lang naman to. So, kagigising ko lang, pips. Nasa loob pa ako ng bahay. May nakita pa kayo ng arenola dyan. So, ngayon, napansin ko, people, yung mga lamig-lamig sa katawan. Kasi kagabi, ano ako, kinabagan ako. No, pumunta kasi ako ng dagat, tapos medyo na nagkaroon ako ng pilay sa paa. Natalisod. Ito lang ang ginamit ko, people, no? Talagang pagising ko ngayon ay mahiwaga ang experience ko dito. No? Yung mga kung may rayuma ka, kung mayroon kang nararamdamang sakit, na balian, na pilayan, na maga, ito pala ang pinaka the best, no? So kung bakit naman naisipan ko yon, kumbaga parang bulong na rin yon, ilaga ko daw, radya kayo, sinukuan, at ihalo ang langis nitong luyang dilaw at luyang blue. Pinagsama ko yan. Apat ang combination nito, people. Napakalakas. Napakaganda talaga. So, yan ang na-experience ko dito. Hindi sa pagmamayabang o ano man, people. Yan talaga ang pinakamaganda, no, sa mga langis na nagawa ko. Tunay talaga. Ito, ano nga lang yan, wala ka nang makitang nakalagay dyan. Pero lalagyan ko pa yan ng ano dyan sa loob. Para kung maubusan man kayo ng langis na ganito, mayroon pa kayong salinan nyo lang. Lalagyan ko yan dyan ng sangkap sa loob, yung pinaglagaan ko. Okay, people? Maraming salamat.